Welcome back ulit.
For today's video.
For today's video, magbebenta kami ng mga kalakal.
<laughs> Ang kanyang kalakal
<laughs> Dito sa Canada, guys, may pera sa mga bote.
bote.
So at least, tingnan nyo mamaya kung magkano ang aming mabenta.
Malapit yan.
Malapit na kami sa aming destination.
Sa bentahan ng...
Diyan po kayo punta sa Green Bottle Depot.
Ay, hindi pala po pwede dyan. Doon sa kabila, sa W30.
Ganito ang buhay ng Canada, mangalakal para magkapera. <laughs>
Kalakal, kalakal.
At least dollar, di ba? Masabi lang na ano, nangalakal pa. Ano yun, iikot. Oh! Final destination.
Final destination pa ito sabihin mo. <laughs>
<laughs> Inikot mo ng sobra eh.
Eh, kasi no, ino U-turn dyan eh. Hindi kaya tayo ba yung U-turn doon?
So, we are here.
Baka tayo'y mahuli.
Titingnan natin. Dito, yan, yan.
Yan, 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 yan. The Green Bottle Depot dito sa may Ellerslie, Edmonton, Alberta.
The Green Bottle Depot.
Paano kaya dito? Magpa-park ba? Park natin. Di park natin. Yan. Saka natin ano yung ano. Oh. Dito yung ano?
<laughs> Ay, papasok?
Hindi. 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 Oh, dito lang tayo. Kay Kuya. O, doon daw. Oh, bukas mo na yan.
Paano yung bibilang?
Paano nila bibilang? Paano nila bibilang? Ah. Dadala ba yan? Pabasag ko.
Oo.
Kuya. Dadala sa kuya. Ganda.
Tapos na. 25, 30.
25. 25, 30.
So, may 25, 30 ka na.
Dito ko kunin. Okay, thank you.
Iwan ko na yung 30 cents. 1.925.
Oh, may pera na ako. <laughs> Guys, katas ng
Katas ng bote.
<laughs> Nandito na ako.
Okay, next stop.
Next stop.
Dito kami sa Melwood Town Center. Kakain muna kami, guys. Yan, ako. Iniwan na ako.
Hi guys!
Na, kami kumain.
Busog na ako.
Busog na ulit.
Pwede na matulog.
Super solid.
<laughs> Pwede na matulog.
Tapos kumain yun. Ipopromote natin yung pangalan, Bernardo's, dito sa may Melwoods Town Center. Solid ang pagkain nila. Sa murang halaga. Okay, ayun. Uwi na. Ay, di pa pala kami uwi. Gagala ulit. Eat kami. Eat and wine and travel. <laughs>
Balik pa talaga.
EUT.